Nasaksihan ng publiko ang magandang tinakbo ng karera ni Dennis Padilla sa showbiz. Ganunpaman, sa kabila ng tagumpay niyang ito ay ang kabaliktarang nangyayari sa kanyang personal na buhay, partikular na sa binuong pamilya at sa mga babaeng minsang kanyang nakarelasyon. Katunayan, kadikit nito ay ang kontrobersya kung saan na-question hindi lang ang kanyang pagiging ama, kundi maging kung anong klaseng partner siya sa mga babaeng kanyang minahal. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Nakarelasyon ni Dennis Padilla. Monina Gatos. Unang nilakbay ni Dennis ang daan ng buhay may asawa matapos na pakasalan si Monina Gatos. Bagamat walang malinaw na detalye kung paano nagsimula ang kanilang pag-iibigan, may ilang pinagpalagay na umusbong ito dahil na rin sa pagkakalapit ng mundong kanilang ginagalawan. Wala man sa entertainment industry, kilala si Monina sapagkat siya ang anak ni Emmanuel Boy Gatos, ang producer ng 1980 sitcom na Iskul Bukol at variety show na Todas. Naging maganda ang unang mga taon ng pagsasama nina Dennis at Monina, kung saan agad na nagbunga ito ng dalawang anak, ang panganay nilang si Diane at ang bunso nilang si Luis. Ngunit ang inaakalang panghabang buhay na pagsasama ng dalawa ay agad na natuldukan. Marjorie Barretto. Kung may nakarelasyon man si Dennis na bukas sa lahat, ito ay sa pagitan nila ng dating asawang si Marjorie Barretto. Nang magtagpo silang dalawa ay pareha silang nanggaling sa bigong relasyon. Si Dennis sa unang asawa, habang si Marjorie naman ay sa dating kasintahang si Care Legaspi, kung saan ay meron siyang anak, si Danny Barretto. Ganun pa man ang mga pangyayaring ito sa kanilang nakaraan ay hindi nakahadlang kina Dennis at Marjorie upang magtiwala muli sa pag-ibig. Sa kasiguraduhang naramdaman sa isa't isa ay nagpakasal sila noong November 14, 1997. Biniyayaan sila ng tatlong anak, sila Julia, Claudia at Leon. Larawan ng isang masayang pamilya ang nabuo ni Dennis sa piling ng kanyang mag-iina, pero ang inaakalang kasiyahang pangmatagalan ay nagkaroon ng hangganan. Bago pa man ipinagdiwang nina Dennis at Marjorie ang kanilang ika-10 anibersaryo ng kasal, pumutok ang espekulasyong may pinagdadaanan ang kanilang married life. Ilan sa tinuturong dahilan ay third party sa panig ni Marjorie na nung panahong yon ay nauugnay kay dating Caloocan City Mayor Recom Echiverri. Pero ang mga akusasyong ito ay mariing itinanggi ni Marjorie. Maging si Dennis ay pinabulaanan din ang issue. Nagpakita siya ng suporta kay Marjorie at giniit na paninira lamang ang lahat ng mga binabato kontra rito. Ngunit ilang araw matapos ang 2007 election at nadeklarang panalo si Marjorie bilang konsehal ng Caloocan City, kinumpirma nila sa publiko ang tungkol sa kanilang trial separation.
Sa isang interview noon, hindi ikinaila nina Dennis at Marjorie na may mga differences din sila at tulad ng ibang mag-asawa ay may mga pinag-aawayan din. Pero ang kanilang away ay kailanman hindi daw nauuwi sa pisikalan. Tiniyak nila na maayos silang naghiwalay at nilinaw na walang third party na namagitan sa bawat isa sa kanila. Inamin din ni Marjorie na siya ang nanghingi ng space. Ito ay para ayusin ang kanyang pag-iisip para sa ilang mahahalagang bagay. Samantala, naging tapat naman si Dennis sa pag-ako na talagang kasalanan niya ang nangyari. Binigyang diin niya na isang mabuting asawa at ina si Marjorie sa loob ng ilang taon nilang pagsasama. Hindi na anya siya makakahanap pa ng isang tulad nito. Samantala, sa kasagsagan ng kanilang trial separation, walang binanggit ang dalawa kung magtatagal o kung matutuloy na ba ito sa pagkasira ng kanilang marriage. Isa lang sa tiniyak noon ni Marjorie ay kung babaguhin ni Dennis ang kung ano man ang naging mitsa ng kanilang hiwalayan. Pero sa huli ay hindi na nila nakayang pagtagpiin pa ang mga nangyari at wala nang balikang naganap matapos ang pagsampa ni Marjorie ng annulment. Pinaliwanag niya na formality na lamang ito. Marami pa raw siyang plano sa buhay. Nagising na lang daw siya isang araw na gusto naman niyang gumawa ng isang bagay para sa kanyang sarili. At noon nga October 2009, napawalang bisa ang kanilang kasal matapos na mapag-alamang hindi pa pala legally separated si Dennis sa naunang asawa. Ito rin ang pinag-ugatan kung bakit naghain ng petisyon sa korte si Julia Barretto noon na palitan ang kanyang apelyido at huwag gamitin ang sa kanyang ama dahil lumalabas daw na illegitimate children silang magkakapatid. Depensa naman ni Dennis, alam daw ni Marjorie ang tungkol sa kanyang previous marriage bago sila ikinasal. Katunayan, napag-alaman lang daw niya na hindi narehistro ang una niyang kasal dahil nakakuha siya ng Certificate of No Marriage mula sa NSO nang magpapakasal sila ni Marjorie. Giit pa ni Dennis, hanggang sa naghiwalay raw sila noong April 2007 ay lehitimo ang church wedding nila ni Marjorie. Linda Gorton. Agad naman na nagmahal si Dennis sa katauhan ng dating live-in partner, ang Filipino-Australian na si Linda Gorton. Taong 2008, unang isinapubliko ni Dennis ang tungkol sa magandang takbo ng kanyang love life sa piling nito, ngunit ang mga panahong yon ay wala siyang pagbanggit sa pagkakakilanlan nito. Tanging ibinahagi lamang niya na bata ito sa kanya ng 23 taon at nag-aaral pa. Binanggit din niya na sana ito na ang babaeng kanyang huling iibigin. Bakas ang pangangalaga ni Dennis sa relasyon nila ni Linda at inilayo ito sa ingay na dala ng showbiz. Sa mga lumipas na taon ay napanatili niyang pribado ang takbo ng kanilang relasyon, maging ang kanilang dalawang anak na sina Gavin at Maddie. Anak na rin ang turing ni Dennis sa anak ni Linda na si AC.
At sa isang interview noong December 2020, hindi na nagdamot pa si Dennis na magbigay ng ilang detalye tungkol sa kanila. Anya, nagkakilala sila ni Linda dahil sa kanilang common friend. Noong panahong yon, ay nagbabakasyon raw ito sa Pilipinas mula Australia, kung saan ay 46 years old siya habang 23 years old naman si Linda. Sa kabila ng malaking agwat na kanilang edad, mabilis silang nagkahulugan ng loob. Pero kinailangan ni Linda na bumalik ng Australia dahil bukod sa doon ito nakatira, ay nag-aaral pa ito noon. Ganun pa man, hindi pinalampas ni Dennis ang pagkakataon dahil ng taon ding yon ay lumipad siya patungong Australia. Mula sa tagpong yon ay hindi na nga raw niya pinakawalan pa si Linda. Ayon kay Dennis, hindi naging balakid ang 23-year age gap nila ni Linda at binanggit na nagpatibay ng kanilang relasyon ang pagbibigayan nila sa isa't isa. Hindi raw siya dito iniwan sa kabila ng mga pagsubok na pinagdaanan nila bilang magkatuwang sa buhay. Sobra daw ang patience ni Linda, lalo pa sa buhay niya bilang artista na naroon ang ups and downs financially. Ngunit ang inaasahan niyang forever kay Linda ay natuldukan. Noong February 2024, ibinunyag ni Dennis na nauwi sa hiwalayan ang mahigit 10 taon nilang pagsasama na nangyari noon pang 2020. Ang kanilang dalawang anak ay dinala ni Linda pabalik sa Australia. Walang binanggit na dahilan si Dennis pero tiniyak niya na maganda ang co-parenting arrangement nila ni Linda at regular naman daw silang nagkakausap sa video call. Ayon kay Dennis, kinailangan niyang tuloy-tuloy at consistent ang suporta niya sa kanyang mga anak dahil nag-a-apply siya ng Australian visa para madalaw ang mga ito. Aminado din si Dennis na marami siyang natutunan sa mga nangyari sa relasyon niya sa mga anak nila ni Marjorie na ina-apply niya ngayon sa mga anak nila ni Linda. Bukas siya sa pagsasabi noon pa man na nagkulang siya bilang provider sa pamilya nila ni Marjorie. Kaya naman ang mga dati niyang nagawang mga pagkakamali o pagkukulang, umaasa siyang mabawi niya ngayon. Kaugnay nito, noong April 12, 2024, sa YouTube vlog ng batikang entertainment writer na si Aster Amoyo, nagbigay si Dennis ng update sa kanyang buhay kung saan isa nga sa tinalakay ay ang pagsustento niya sa mga anak. Pero ang ginawang pagsasalita ni Dennis ay tila ba hindi nagustuhan ni Linda. Sa kabila ng kanyang pagiging pribado, lumabas siya upang bigyang linaw ang patungkol sa nangyari sa kanila. Sa kanyang Instagram page, ibinahagi ni Linda ang tungkol sa suporta ni Dennis para sa kanilang mga anak at kung paano niya ito kailangang hingi ng paulit-ulit. Ayon kay Linda, sa mga nagdaang taon, maraming pagkukulang sa pagitan nila at kung minsan, hindi sapat ang suporta na pinansyal na natanggap mula kay Dennis. Ito anya nagiging maliit dahil sa mas mataas na gasto sa pang-araw-araw na buhay sa Australia at hindi sapat kahit siya mismo ay nagtatrabaho. Sa huli, binigyang diin ni Linda na ang dahilan ng hiwalayan nila ni Dennis ay hindi lamang tungkol sa hindi pagkakaintindihan. Nilinaw din niya na hindi rin ito kailanman tungkol sa mga problemang pinansyal. Katunayan, nanatili siyang kasama si Dennis ng halos 12 taon, may pera man o wala dahil gusto niyang magkaroon sila ng buong pamilya. Ngunit tulad anya ng karamihan sa mga bagay sa buhay, hindi maaaring makuha ang lahat ng ninanais.
Dennis's new girlfriend. Tila wala nga sa bokabularyo ni Dennis ang sumuko sa pag-ibig na sa kabila ng kabiguan ay handa pa rin itong sumugal. Sa kumpirmasyon ng hiwalayan nila ni Linda, kasunod nito ay ang revelasyon niyang may bagong nagpapatibok ng kanyang puso na pinagkukuhanan niya ng inspirasyon. Sa isang panayam nabanggit ni Dennis na ang 27-year-old non-showbiz girlfriend niya ay mula sa Bulacan. Nakilala niya raw ito sa isang restaurant sa Bulacan kung saan siya ay may kasamang kadate na taga Bulacan din. Bakas ang pangangalaga ni Dennis sa katauhan ng sinisinta at ginagawang pribado ang kung anuman ang meron sa kanila. Samantala sa isang dinaluhang birthday celebration kamakailan, napaulat na namataang isinama niya ang kanyang nobya. Nang mausisa si Dennis patungkol dito, umiwas siyang pag-usapan ito dahil ayaw niya masyadong i-showbiz ang girlfriend. Pero ang inaakalang bagong usbong nilang ugnayan ng babae ay matagal na pala. Katunayan, 3 taon na silang magkarelasyon. Napaulat pa na sa dinaluhang pagtitipon ay naroon din si Claudine Barretto kasama ang anak nito. Dito ay nakitang dinala ni Dennis si Claudine at anak nito sa nobya at nagmano pa ang bata.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!